Yeah, yeah.
Fyang Smith, di maiiwasan ang pagiging clingy. Ang pagiging sweet nito sa kanyang mga kaibigan. Ang sarap niyang maging close friend. Kahit nasa public sila, clingy talaga siya kay J M. At ang best man nito, hinahayaan niya lang din ang babaeng pinapahalagahan nito. Ang sarap nila panoorin. Parang nasa loob pa din sila ng B N K. Ayon sa kanilang mga fans, ang sarap daw maging supporter ng J M Fyang. Hindi plastic, hindi rin pinipilit, at natural lang ang galawan nila. Samantala, magkakasama sa flight sina J M, Fyang, Binsoy, Rain, Kai, and Colet. Sure sa mall show ng mga ito sa GenSan. Dumugan muli ng kani-kanilang mga fans. Ang lakas pa naman ng J M Fyang Soy, Kai Rain, at Colet sa taong bayan. Samantala, J M at Fyang, parehas nilang nilalayag ang bawat isa sa kani-kanilang personal account. At ang support ng bawat family nila sa kanilang dalawa ay sobra. At yung views ni Fyang sa lahat ng post nito sa kanyang account. Grabe, milyon-milyon lahat.